5 tips not to get fired. Number 1, be productive. Siguraduhin mo na bawat oras na ikaw ay binabayaran, ginagampanan mo ng maayos yung tungkulin mo at naghahanap ka pa kung paano mo pagagandahin o palalaguin o padadamihin ang iyong nagagawa. Number 2, be proactive. Huwag mong hintayin na magkaroon ng problema saka ka lamang gagalaw. Wala pa yung problema, pinaghahandaan mo na yung mga solusyon para pag dumating yung problema, una ka sa lahat para na sa ganon, gawa ng paraan yung problema o yung pagkakataon, oportunidad na nandyan sa inyong kumpanya o na sa inyong hanap buhay. Pangatlo, be positive. Kasi napakahalaga ng tamang attitude. Kasi nga sa pakikipag-usap, pakikitungo sa kapwa, sa mga kliyente, sa iyong boss, sa iyong mga managers, eh talagang minsan may mga pagkakataon na magkakainisan kayo, mapapagalitan ka, mapagsasabihan ka. Do not react negatively. Always react positively. Ipakita mo na professional ka, na gagawin mo pa ang mas higit para sa ganon, yung trabaho magampanan ng maayos. Kung positive ka, mas mahirap kang tanggalin. Pang-apat, be helpful. Maging matulungin ka, tulungan mo yung mga kasamahan mo, ang mga manager mo, tulungan mo sila. Pwede natin sabihin na yung iba, sasabihin, sip-sip yun. Huwag mong pansinin yun. Ang importante, pag helpful ka, mas mahirap kang tanggalin. And panglima, be resourceful. Maging maparaan ka sa mapaglutas ng problema. Huwag mo sabihin, kasi sir, hindi na pwede, o ma'am, hindi na pwede to. Hindi, maghanap ka ng paraan. Humingi ka ng tulong kung kani-kanino man, humingi ka ng payo, kung kani-kanino man ang nakakaalam kung paano malulutas yung mga problema o kung paano makukuha yung mga oportunidad, makuha ng benta. Kung ikaw ay resourceful, napakahirap din sibakin ang isang taong resourceful. Yan lamang, mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.
Defenders, always remember, tagapagtanggol na naaapi, laging maaasahan kapag ating kailangan, magsisilbing liwanag.